Kahoy tana. Sugay!
Ako man. <laughs> Ako.
Kita mo?
Ganda niya, oh.
Kahoy tana do.
Cute, cute.
I-video, Jackie.
Malunggay sa babaw. Ayan na. <laughs>
Malunggay taon.
May maagyan kita nang karon nga ano nga ambot ko may tanom man gihapon.
Sa din.
Karon may maagyan kita.
Ah.
Ano niya? Pabo.
Hamo ko kuya, hamo ko may garden. Hamo niya and then ayo.
Ayun.
<laughs> Ako lang.
Walking, walking. Kami doon walking, walking.
Na-excite mo, hindi ta karelate ang isa eh.
Hindi ta ka-relate ang isa.
Walking, walking.
Wow.
Silip kami mangka. Oh, may mangka sa Hong Kong. <laughs> May mangka sa Hong Kong.
Kabula ko lang ano.
Oh.
Oras na Tiglalibak.
Ah, happy, happy kita kami kay may mangka. Ang daming bunga. Oh, nahulog na oh.
Baw, nahulog.
Kuha ko itong short flower dapat.
Shh, bulak nga ong nano gani oh, Lin sampagit. Aw na gani tawag kaon. Bu gumamela.
Yeah.
Single.
Gumamila tea.
Ayun. Saging-saging. Do sa ano, may kapayas oh.
Mm.
Papaya.
Bilog kay andang mangka, no?
Ha? Depende man sa kwan. Aw, ano.
Kada magdamo kita mas bunga, oh. Lagit, oh. Do ka mansi tanan nun.
Do sa ano lang, do sa Pilipinas lang may kagubatan.
Tadi lang, ayo.
<laughs> Ikagubatan din ah. Ay, kaikot na ha. Namundo lang. Ayan oh, kagubatan.
Yung kayo.
Walking, walking sa mainit na panahon. Oh, hanap daw kami tambo. Ano ba yung tambo, Lin, sa Tagalog?
Labong.
Labong? Meron ba? Labong?
Wala ata. Maano, madaming ano, ng ano ganion, ng malikot.
Hindi niya hindi niya kawayan.
Oh, malikot.
Ay, may balay.
Ah, diri banda. Siguro pa si may ara guro siya.
Ha? Meron ba labong?
Oh, labong.
Wala. Labong.
Labong sa Tagalog ang tambog.
Hmm, bot sana. <laughs> Oh, may bahay din doon, no?
Ato, may singil, oh.
Ha?
May singil pero gamay-gamay.
Pero hindi na siya, Lin, ano, hindi na siya tambo nga ano ang kumakuha diri. Kay daw kuan lang tain ni siya.
Uy, puso ng saging.
May video lang ta ako nabi lang
May saging gali dihuag, ari gali huwag, pwede ka titin ma.
Ala, ayun.
Ay, puso pa ho.
Ayun oh. Saging.
May puso pa na ate. May hinano dahil nga saging saba.
House.
Hindi. Kung anda nga saging nga nano oh.
Pero pwede ti mo gali mamuulit dahon it saging wag.
Daw Espanyola.
Oo.
Ah,
Kay kun
Ay, mahaba.
pwede gali kakapoy tapos dyan magsaka ulit sa lako.
kay kun akigan ka. Lamay pero gamay na.
Cute. Kapayas oh.
Nangawang kapayas. Gamay-gamay na puno na
Ano
Cute, cute.
pero
tayo balay mo dyan?
ato pagido ang sanga na na may bunga.
Ah, ang lunga, no? Ipaila-ila ko.
Di ba? Ano Marco Marco Polo na?
Makupa. May bunga.
Di ba Marco pa na? Manang dahon sa
Ano na lino? Kabalong? Ay, hindi.
nang kwa nang ano gani palawan sa aton.
Hindi na gabi. Ano niyo nang ano gani tawag sini?
Oh, badyang, badyang gali. Aloe vera.
Uh, aloe vera.
Ito, ilyo ang may daw
Do ba doon house na ate ho?
Then,
Ay ni ho, lunga ni na siya.
Oh, damo saging. Damo kapayas oh. Tapos may saging. Ala. May bunga oh. Ano ba yan?
Mga three months.
Guys, oh, dagat. Ah, uh, Peng Chau. Peng Chau Beach. Peng Chau Beach. Walking, walking sa mainit na panahon papunta sa dagat. Ang ganda ng kulay, oh. May flower siguro yan. Purple. No? Ano, purple. Oh, ang lupad. Mangka. Ayun, oh. Langka. May bunga. Daming bunga langka. Yan, may part din dito sa Hong Kong, guys, na ganyan. Daming garden. Oh, talong. May talong, may talong. Eggplant. Talong. Daming garden. Gatuwa, parang nasa Pinas ka lang. Ano to? Ito yan.
Ayun, sili. May sili guys. Sili sa loob. Ay, wow. Ayun oh. <laughs> Ang sarap sa feeling na parang nasa Pinas lang. Wala yung pagka-miss mo sa nasa probinsya. Ang daming gulay. Ayun oh. Ano ba yun? Cabbage. No? Mani. Tama ba ako? Mani. Mais. Wala na. Mais. Tubo. Ah, ang ganda. May boat. Oh. Ay, si Doggy. Oh, ang ganda. Laki ng doggy, oh. Ang laki, ang laki. Speedboat. Ganda guys, oh. <laughs> Ah, sarap maligo. Sarap maligo. May boats.
You guys just don't have enough capital. You make money because you're not regulated.
Low tide. Yan. Pwede ka na mag-barbecue dito, barbecue.
Nag-company party pa kami. Gani.
Barbecue.
Ilonggo, magali.
Oo, Ilonggo. Tao ka mo di oh.
Sige, tapos na kami panyaga sa balay.
Ay, ka mo nagbilis na.
Taga Peng Chau, oo.
Wala.
Mga ilog, hindi ka mo taga dire? Oh. Pwede ka mo yan, sige.
Wala na balik.
Siyempre nga. Bumidya, di nga tagpuan sige.
O, nabalik ka na.
Ilonggo mga mga mga
Hindi siya.
mga Ilocano. Oo, mga kaibigan.
Alongga, alongga.
Nagkanto ka mo guro sa
Eh.
Ayos ka na?
<laughs> Liit ng saging, oh. Tayo. Liit ng saging pero ang ano, ang daming bunga. Ay.
Ito daw, hindi tat malikot ita mo ba siya?
Ay, may, may ano din, oh. May
Nagasaka-saka.
Parang may bulak tsaka.
guava. Diin. Diin din bula.
Ito.
<laughs> Ayan. Ang cute, oh.
Parang may buyog.
Ang cute. May bayabas. Tsaka, uy, may bunga.
Tubo eh, o nakita mo nga nang ato ho? Punta.
May bunga siya. Only one.
Nakita mo? Tubo.
May ano abi, may tubig.
Ay, gadjak, may tawo. Ay, loy, basi ako nga. Ano mo sa Jack?
Yo, gani.
Ay, wala tayo katong una, no? Una, no, taon ba?
Cute. Ano niyo, luya?
Ato, loy, ajak, oh.
Di. Luya.
Loy, ana, oh. Daw, hindi man.
Luya.
Kaitom ka nami tanang lapok.
Ginger, hindi na loy, aon.
Ong nano ganina tawag sinaon
Tong
Lang
ng
bawang-bawang.
langkawas.
langkawas.
Langkawas, oy, ang gabulak nga. Oh, gabulak ko. Nano ga ginger flower, nanda tawgon.
Mm.
Ginger flower. Dorotang lemon, maton. Bato.
O, nyami ta na.
Lemon tree. Ta, tarara, ta, tarara.
O, di ba free?
Ta, tara, ta, tara.
Oh, ang cactus ginatanom nanda nang no?
Oh,
Ang
Cactus.
cactus.
uwag ay ginakaon man.
Nakaon?
Mm-mm.
Cactus?
Nakaunag. Mm-mm.
Huh?
Nabra ng salad.
Oh.
Ah, may tanda.
Oh, kalamansi.
Ay, kalamansi, oh.
Ay, batas on.
Gamay-gamay pa lang.
<laughs> Kalamansi.
Hindi takon dyan sa hagdan, ate, ah.
Ah, hindi taton dyan. Dire na kita.
Dire on balay ni ano kag ang teacher ni ni Inji sang una anay sang grade two.
Ayun. Thank you for watching, guys. See you in my next vlog. Love ya. Bye.